Ang lupang ito ay hindi inyo. Pag-aari ito ng pinsan kong si Rafael de Jesus. Paulit-ulit na namin kayong pinakiusapan na umalis. Pero matitigas ang ulo ninyo. Pinilit niyo pa kaming gumamit ng dahas. Hindi na kayo pwedeng tumungtong sa lupang ito. Sige, tibayan yung pagpapakong yan. Insan, ayos na. Hindi na makakabalik dito yung mga hampas lupa squatter na yan.
Talaga maasahan kita, pinsan.
Oh. Relax lang kayo. Relax lang. Akong bahala sa inyo. Aayusin ko ito. Relax lang. Relax.
Kumpadre, napasyal ka.
Kumpadre. Uh, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, kumpadre. May hawak ka bang papeles para paalisin ang mga taong ito diyan sa kinatitirikan lang lupa?
Hindi na rin ako magpapaligoy-ligoy pa, kumpadre. Pinagbibintangan mo ba ako? Na ako'y nangangamkam ng lupa ng may lupa?
Kumpadre, pare-pareho tayong taga rito. Dito na tayo tinubuan ng tahid. Kilala natin kung sino-sino may-ari ng mga lupaing ito.
Kumpadre, binili ko na ang lupang ito. At nandito mga papeles. Ito, kumpadre, basahin mo.
Eh, wala akong naintindihan diyan, kumpadre. Totoo man yan o hindi, problema mo na yan. Ang akin lang, kumpadre, baka kako pwede mong bigyan ng pagkakataon ng mga taong itong makapaghanap ng bago nilang titirikan bago mo sila paalisin.
Kumpadre, minsan akong humingi ng tulong sa iyo na kung maaari sana ay huwag mong tuluyan ang aking mga anak. Hindi mo ko pinagbigyan, kumpadre.
Tumupad lang ako sa aking tungkulin, kumpadre.
Kumpadre, ginagampanan ko rin ang aking tungkulin bilang may-ari ng lupang ito na paalisin ang lahat ng mga nakatira dito.
Hmm. Paano? Pero huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko si Mayor. Pakikiusapan kong doon muna kayo sa eskwelahan.
Ah, pakisabi na lang kay Doña Caridad na may sakit lang ang nanay ko. Pasensya na lang. Hintayin ko na lang yung bayad.
O sige, pumasok ka muna.
Oh, yan na ba yung mga damit na nilabhan?
Opo, senyorita.
Hi, handsome. I'm Menchu. Anong pangalan mo?
Anghel po.
Hmm, Angel. That's my favorite name in the whole world. You're a heaven sent. Alam mo, I really need a guardian angel eh. Isang linggo na ako di sa bahay pero wala pa rin ako napapasyalan. Halika. Mhm. Mhm. Akala ko nagbago ng mga Pinoy eh. Torpe pa rin pala.
Ano?
Ka ba?
Pakiulit nga sinabi mo.
<laughs> Ang sabi ko, ka ba? <laughs> Yan ang gusto ko. Medyo walang hiya.
Naku, ang walang yan pasing na yan. Aba, ang size small kong damit, sinunog. Naku, pag hindi ka naman nakapatay ng tao, oo.
Ba, bakit?
Naku, yung walang yan nanay mo, sinunog ang damit ko. Ayan, nakita mo yan?
Asim pa ho kayo.
Bastos, bayaran mo to, anim na libo to, anim na libo.
Bayaran niyo muna yung labada ko.
Eh, paano kita babayaran ni anim na libo halaga nito?
Kung ayaw niyo bayaran yung labada ko, di hindi na ako maglalaba para sa inyo.
Aba talaga napakabastos ito. Nakita mo ba?
Anghel!
Ay, naku. Huh.
Nice meeting you.
It's meeting you too!
Masyado masakit ang ginawa nila sa akin. Abay, tinapak-tapakan nila ang pagkatao ko. Masyado nila ako minaliit. Kung di lang niya tatayo, talagang bibigyan ko na isa sa mukha eh. They never respect my rights. My God.
Rights, rights ka pa dyan. Yung mukha mo, hindi ko makita eh.
Ah, kaya pala madilim. Chong.
Oh!
Kung talagang magkadugo tayo, kailangan minom ka.
Oy! Hindi sa paglalasing na ipakikita ang pagdamay at pakikisama ng isang tao.
Chong, if that thing happened to you, you'll be down there falling there, you know?
Ano?
So, I will go there. Kailangan mag-usap kami.
Hindi ka pwedeng umalis! Hindi pwede!
Talagang hindi pwede.
Yan!
Talagang hindi mo ako pwede pigilan. This country is a free country. I'll do what I wanna do. Okay? Goodbye, MacArthur. Don't believe me, ah. I shall retire. Oh, oh, oh! Ah! Ah, di ako lasing, ah.
Diyan ka lang!
Lasing ka, no? Ha? Sino nga ang nalasing? Shirley!
Ano yun?
Don Perfecto! Magandang gabi sa inyo.
Magandang gabi din. Ano?
Bakit hindi niyo sabihin sa mga bata mo putok yan?
Talagang hinahamon mo ako, no? Mga bata!
Papa, wag! Ako na lang makikipag-usap sa kanya.
Para ano pa?
Shirley!
Ayoko na hong makita ang pagmumukha ng taong yan eh.
Mabuti.
<laughs> My love!
Ponggoy, huwag ka maingay. Palabas lang to sa papa.
Anong palabas? Eh, pinilit ko nga pumasok.
Ponggoy, galit ang papa.
Maliwanag na ba yun sa'yo?
An anong maliwanag eh? Ang dilim-dilim na, gabi na, maliwanag. Lasing ka ba?
Shirley! Hindi na dapat kinakausap ang tao yan. Dapat yan...
Oo!
Ako nang papatay pa!
Sampal ng pagmamahal yun. Hindi na pagmamahal yan.
Talaga! Wala ka bang pakiramdam? Hindi ba umalis na ako kanina? Ibig sabihin nun, ayoko na sa'yo!
Nagbibiro ka lang. Mahal mo ako.
Hindi ako nagbibiro! Ayoko na sa'yo! Umalis ka na! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na sa'yo! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na sa'yo! Nasisisi ako sa'yo!
Shirley, Shirley!
Ayoko na sa'yo!
Shirley, tama na. Tama na! Tama na.